Mukha ko ba si Red Riding Hood?
Hello guys! Welcome back ulit dito sa aking channel. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, please huwag kalimutan mag-like, comment, share at subscribe sa aking channel. So ayun mga mi, dahil nga Pasko na dito sa may SM, kaya naman ayan, pinagpicture ko nga muna itong mga anak ko. Napakaganda naman talaga ng design nila, kaya lang itong anak ko nagwawala, ayaw magpa-picture. Dahil gusto niya pitasin lahat ng mga nakasabit dyan sa Christmas tree. Kaya ayan no, pinitas na nga lahat ng mga nakasabit dyan sa Christmas tree. Naku, makukulong tayo, nak. At ayan mga mi, napadaan nga rin kami dito sa may sinihan. Nanood kami ng mga pa-karakter nila. Lahat na yata ng karakter ay nandito. Ayan, may mga robot. At ayan, bago nga kami umuwi ay dumaan nga muna kami dito sa pa mini park nila, oh. Bale dito ito guys sa labas ng SM Tanza. Ang ganda eh, no? Pwede pala dito kumain, pwedeng mag-picnic. Kaya ayan, tinan nyo ang anak ko nagpahiga-higa na tuloy. Nasita tuloy siya ng gwardiya, bawal pala magpahiga-higa. Ayan, meron mga kumakain dito. Maganda dito kumain kasi presko. Pwedeng pwede dito ang may mga junakis. Para habang kumakain kayo ay nakakapaglaro sila. Kaya naman ayan, habang nakatambay nga kami dito ay nagkwentuhan nga muna kami ng anak ko. Wala lang, pinag-uusapan lang namin na sana sinama namin si Ada para makapaglaro dyan. Kala mo naman talaga kung anong pinag-uusapan eh, no? At ayan mga mi, ang sarap pa nga ng higa nitong anak ko. Oh. Gusto pa yata matulog dito sa may mini park nila. Kaya naman ayan, selfie-selfie nga muna tayo. Napakaganda dito guys, no? Parang makakalimutan mo yung mga utang mo. Charot. Masarap talaga sa pakiramdam yung minsan ay nakakalabas-labas tayo. Makatanaw man lang tayo ng magagandang tanawin. Kaya naman ayan, sulitin na natin to dahil minsan lang tayo makalabas.
At ayan, dahil nga pauwi na kami, ayan, sasakay na naman kami ng bangka pauwi. Dito na talaga kami dadaan lagi para mabilis lang, shortcut lang. Ayan, sakto naman at meron ng padating na bangka, kaya naman ayan, nakasakay agad kami. Yung anak ko hindi malaman kung excited ba o takot sumakay sa bangka. Excited sumakay, tapos pag nandun na sa bangka, takot na takot. Palibasa kasi minsan lang nakakasakay ng bangka, kaya ayan, inabot na nga kami ng dilim. Napasarap sa gala, mabuti na nga lang ay mabilis lang dito makatawid. Nako, kung doon kami dumaan sa kabila, ay grabe, ano oras kami makakauwi. Baka abutin pa kami ng alas 9 ng gabi. Pagka rush hour kasi talaga kapag doon ka sa may highway, ay grabe, sobrang traffic talaga doon. Mabuti na nga lang talaga at meron sila ditong pabangka. Kahit abutin ka dito ng medyo madilim na, ayan, makakauwi ka pa rin ng maliwanag pa. Napakabilis lang kasi makatawid talaga. Mga 5 minutes nga lang yata ay nasa tawidan ka na. Kaya maganda talaga dito dumaan.
Mama, pwede yun ma, yung susunod, punta tayo sa Tanza. Sama natin si Adam ug bangka.
Guys, makeup-makeup lang kami. Sariling sikap kasi walang magme-makeup. Meron kasi silang event sa school. So ayun mga mi, dahil nga may event yung anak ko sa school, meron silang pa-Halloween costume. Kaya naman ayan, sariling sikap na nga lang ang pagme-makeup. Ayan, kahit nga hindi tayo marunong mag-makeup, ayan, napilitan na nga lang dahil wala namang ibang mag-makeup. Bahala na nga lang sila anak, sila na lang ang mag-adjust sa makeup mo. Okay na yan, no? Kaysa wala talagang makeup. Importante ay sumali ka, nag-participate ka sa pa-Halloween costume nyo. At yan na nga lang mga mi ang nabili namin costume dahil nga on the spot kami bumili. Ngayong gabi kami bumili, kinabukasan ay parada na nila. O, saan ka pa? Pilipino talaga tayo eh. Kaya naman ayan, good luck na lang sa activity nyo anak.
Maganda ba ako, guys? Parang mukha lang akong Chinese eh. Chinese yung makapal yung ano dito. Tapos yung...
Hindi, sombrero mo na. Tayo ka sa camera para kita yung
Mukha ko ba si Red Riding Hood?
Yay!
Ayan, mayroong Zoro. Kilala niyo ba si Zoro?
So ayun mga mi, nakarating na nga kami dito sa may school. Kaya naman ayan, nag-uumpisa na nga ang parada. Muntik na naman kami malate. Ayan, bali iba-iba yung mga costume nila. Meron mga pa-Halloween, meron din mga character. Kaya good luck sa inyo mga kids. Enjoy sa parada nyo.
At ayan mga mi, dahil sa parada na yan ay muntik na ako mabaliw dahil nga yung anak ko ay nawala. Kakabidyo ko nga ay ayan, pinabayaan ko siya nagpalakad-lakad dito sa likod ko. Akala ko naman nandyan lang, pagtingin ko ay nawala na. Ayun pala, nasama siya dun sa parada ay napakarami, hindi na siya makabalik. Hanggang sa nakarating na pala siya dun sa may kalsada, sa may highway, patawid na daw. Mabuti na nga lang ay nakita nung teacher, binuhat siya at sinama naman siya sa parada. Kaya naman ako ayun, maluka-luka ako kakahanap kung saan ko na hanapin. Wala nang katao-tao dun sa school, naghahanap pa ako dun sa anak ko kung saan ang sulok nakarating. Hanggang sa nakarating na ako dun sa may barangay, lumapit na ako dun sa may pulis. Ay grabe talaga ang takot ko mga mi. Inisip ko nga talaga agad baka may kumarga sa kanya at inuwi na sa bahay. Naku, paano na? Papatayin talaga ako ng asawa ko. Mabuti na nga lang ay sinend sa GC yung ano, picture ng anak ko. Sinend nung teacher, kanino daw to anak nawawala. <clears throat> Kaya ayun, parang nabunutan talaga ako ng tinik. Kaya maraming maraming salamat talaga ma'am dun sa teacher na nakapulot kay Ada. Grabe talaga yung anak ko na yung kahit karga na pala siya ng iba eh, hindi man lang umiyak. Inaabangan ko rin kasi talaga kung may umiyak dahil nga pag hindi ako nakikita nun, naiyak talaga yun. Eh siguro nalibang dahil nga sobrang dami ng mga bata. Grabe talaga ang experience ko na to. First time mangyari sa buhay ko to. <laughs> Kaya talagang kahit nakauwi na kami sa bahay ay hindi talaga ako makamove on kakaisip. Grabe, 'di ba? Paano nga kung nangyari talaga yun ay nawala na talaga ng tuluyan si Ada, eh di parang namatayan na rin ako ng anak. Kaloka talaga. Video pa more. Kaya lesson learned talaga. Kaya tayo mga nanay, ingatan talaga natin ang mga anak natin. Kaya hindi na talaga mauulit yun. At ayan, tapos na nga ang parada. Kaya naman ayan, nandito na nga sa may stage. Balik na nga ang mga estudyante. At ayan, nag-perform pa nga muna itong mga kids na mga Muslim. Sumayaw pa sila ng mga pang-Muslim na tugtog. At pagkatapos nga dyan ay pipiliin na sila kung sino yung mga magaganda ang costume. Kaya good luck sa inyo mga kids.
Wow! Palakpakan natin ang mga piling mag-aaral na
activities na gagawin na nakaka-promote ng well-being ng ating mga anak. Thank you so much.
Ayan, thank you, ma'am. Uy, palakpakan na natin ang ating masayahin, supportive na punong guro. Ayan, handa na po ang lahat.
At ayan, dahil nga tapos na silang pagpilian, kaya naman ayan, picture-picture muna. Congrats anak, kahit hindi ka naman napili, okay lang yan, at least nag-perform ka. At ayan na nga ang bunso ko mga mi, walang kamuwang-muwang. Kaya naman ayan, hanggang dito na nga lang kami mga mi. Maraming maraming salamat sa mga nanood at sumuporta. Sana ay huwag kalimutan mag-like, comment, share at subscribe sa aking channel. At pakiclick na rin ang notification bell para maging updated kayo sa aking mga video. Yun lang, bye-bye!